Magandang araw, Zamboanga Sibugay! Narito ang inyong lingkod, Daisy Privilegio. At narito ang pinakabagong ulat na direktang nakakaapekto sa buhay ng bawat Pilipino. Ang kakapusan na matagal nang pinangangambahan ay nagdudulot na ngayon ng malalim na problema sa ating lipunan. Ang mga bunga nito ay hindi na lamang naririnig sa balita, kundi nararamdaman na mismo sa ating mga tahanan at komunidad.
Hoy, palakpakan naman!
Magandang gabi. Daisy Privilegio, ako si April May Acompañado at sa kasalukuyan, tayo narito sa Urban Public Market, kung saan kitang-kita ang epekto ng tumataas na presyo ng bilihin. Kanina lamang ay nasaksihan natin ang kaguluhan sa isang maliit na pamilihan dito. Ilang mamimili ang nagkainitan dahil sa limitadong supply ng bigas at iba pang pangunahing bilihin. Ang mga mukha ng mga tao rito ay puno ng pagkabahala at inis habang nagtatalo sa huling sako ng bigas na natitira.
Ang hirap po ng buhay ngayon. Dati kasya ang 1,000 sa isang linggo. Ngayon, pang ilang araw lang, paano na lang kaming mahihirap?
Hindi lang pagtatalo ang nasaksihan natin dito. Ayon sa pinakabagong datos mula sa Philippine National Police, kapansin-pansin ang pagtaas ng bilang ng mga krimen sa bansa. Partikular na ang mga petty crimes tulad ng nakawan at hold-up. Marami ang naniniwala na ito ay direktang bunga ng desperasyon dahil sa hirap ng buhay at kakulangan sa pagkain at hanapbuhay. Sa aming pakikpanayam sa mga residente dito, malaki ang kanilang takot dahil sa paglaganap ng krimen lalo na sa gabi.
Natatakot na kami lumabas sa gabi. Dati, safe naman dito. Ngayon, kahit sa araw, kailangan nang mag-ingat.
Uminom ka ng Nestea.
Oh! Sarap!
Sarap! Bili ka na sa tindahan, 21 pesos lang. Baka maubusan kayo.
Ano pang hinihintay niyo? Bili na! Ang mga spicy girls ng Garnet!
Hello, watching. Nandito na naman. Anong meron?
At iba pa.
Kaya natin yan.
Nagbabalik na ang ating balitaan. Balik sa studio.
At higit sa lahat, ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin o inflation ay patuloy na sumasakal sa ating ekonomiya. Halos linggo-linggo may bagong taas sa presyo ng petrolyo, bigas, gulay at karne. Ang presyo ng gulay na dati ay 20 pesos lamang kada tali ay nasa 50 na ngayon. Ang inflation rate ay patuloy na sumisipa at marami sa ating mga kababayan ang nahihirap na tustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang pamilya.
Ang kakulangan sa supply ng mga pangunahing bilihin kasama ang mga panlabas na salik gaya ng pandaigdigang presyo ng langis ay nagpapataas ng inflation. Malaki ang epekto nito sa kakayahan ng mga Pilipino na bumili ng mga produkto at serbisyo.
Balik sa'yo, Daisy.
Maraming salamat, April May Acompañado, sa iyong komprehensibong ulat. Tunay ngang malalim na ang epekto ng kakapusan sa ating bansa. Ang gobyerno ay patuloy na nananawagan sa publiko na maging kalmado at makipagtulungan sa mga otoridad upang tugunan ang mga suliranin nito. Patuloy namin susubaybayan ang sitwasyon at bibigyan kayo ng pinakabagong impormasyon. Magandang araw, Pilipinas, at manatiling nakatutok sa News Patrol para sa iba pang balita.
Okay, very good. Napakagaling talaga ng news. Very snappy.